Good afternoon, mga kajang. Have a nice day. Welcome to my channel. Mga kajang, dito tayo ngayon sa bodega. At hindi tayo nakaikot kasi may inayos tayong ibang racket. <laughs> Ibang racket. Ay, mga kajang. At umulan pa, ayan, mga kajang ko. Sinabayan pa ng ulan. Kaya, ayan. Hindi tayo nakaikot ngayon. Ayan. Bukas na tayo mag-ikot, mga kajang. Pasensya na, mga kajang, sa aking vlog. Kasi na-postpone ang ikot natin ngayon. Ayan. Ay, ito yung mga bagong ipon natin, mga kajang. Ayan, mga 1.5. Yung mga sa mantika. Marami na rin tayong ano, 1.5. <coughs> Magtutuloy tayo. <coughs> Ayan, mga kajang, ito yung mga naipong mga sako-sako, mga plastic, bote, lata, ng ano natin, ng nag-iipon sa ating suki natin dito. Ayan, binabagsak lang dito sa atin. Ayan. Ano, sako-sako na naman yung naipon niya. Ayan, mga kajang. Ayan, ang dami na. Ayan, ito yung mga bagong ipon nating bote, eh. Mga kajang. Bagong ipon. Ayan, ito yung mga plastic natin. Yung mga nasa jumbo, ayan, mga pet bottles, mga karton, ayan, mga alambre, nagbenta sa atin kanina. Ayan, mga kajang. Ito, mga sibak. Ito, mga sibak. Ayan.
Sinabi na din kay Kayla?
Oo, ano? Wala, nakuha pa rin. Kinuha pa rin ni Ninong mo.
Ha?
Nakuha pa rin ni Ninong mo.
Kinuha na?
Oo, andun na. Nasa kanya na. Oo.
Akala ko hindi.
Wala, kaya binigay niya. Eh, nandiyan na si Ninong mo eh. Ayan, mga kajang, umuulan tayo. Kaya, ayan. Hanggang dito lang ang aking vlog. Pagpasensyahan nyo na, mga kajang. Ayan, ito, may mga karton tayo dito. Ayan. Ayan, yung mga bagong ipon natin dito, mga plastic. Ayan. Umulan na naman. Sana bukas hindi umulan para tuloy ang ikot natin.
Yan, meron din tayo dito yung mga nagbenta sa atin dito. Yan, amplifier mga kadyang. Yan, ampli. Mga power supply. Ito mga ano natin, mga naipong aluminum. Mga bagong ipon natin. Eh. Aluminum. May mga bakal tayo dyan. Mga plastic. Mga baklasin pa natin mga kadyang. Ito, washing. Hindi pa nakukuha ng ano natin, buyer natin. Ayan. Yung dalawang washing, isang washing, isang dryer. Ayan. So, yung mga bagong ano natin, mga monoblock. So, ayan, mga gustong kulungan, ayan, may kulungan dito. Mga ano, pang aso, pwede ito pang aso, pwede pang manok, pwede pang kalapati. Ayan, maluwag siya, mga kadyang. Malalaki, oh. May sahuran ng ipot sa ilalim. Ito. Mga mahilig mag-alaga, ayan, pwede yan. Kulungan. Folding bed, yan. Re-repair yung folding bed. Ayan, ano natin, bagong ipon natin mga kadyang. Ito, yung mga bakal natin, bakal, yan, ito mga nakasako, bakal, kapaludo, ayan. Rice cooker, alambre, yan. Mga kadyang, ang ating bagong ipon, mga bakal. Meron din tayo dito yung mga galon, mga bagong ipon natin, mga galon, timba, ayan, meron kaya ng soft drinks. Lagyan yan, pop cola, yung malalaki. Ito, meron tayong lata dito, yung mga lata, bagong ipon natin mga sako-sakong lata. Mga bagong ipon natin. Ayan, so ano, kabayo ng plancha. Ayan, maayos pa yung mga kadyang. May konting sira lang sa ilalim. Stopper na bumigay yung stopper niya. Pero maayos pa siya. Pwede pa gamitin. Kabayo ng plancha. Ayan to, may mga speaker tayo dyan. Ayan, available na speaker. Ayan, kung sino yung gusto ng speaker, ayan, mayroon dito. Ayan. Mamili ka na lang ng speaker dito kung anong gusto mo. Ayan, ang <laughs> speaker mga kadyang.
Mga naipon natin sa mga binaklas natin. Ayan. Magagandang klase pa, mga concert. Mga speaker. Ganda. So, meron ako dito, ano, yung baffles yan. Concert din yun. Concert ang ano yan, speaker. Yan pa, yung mga tweeter. Meron dito, mga tweeter. Yan. Yan pa, malaking speaker. Yung lamisa. Ayan. Monoblock na lamisa. Pwede kung sino mag ano, for sale. <laughs> Ayan, meron tayo dito ng tambutso. Kung sino may gusto ang muffler. Muffler ng motor. Ayan, mga bakal na kabilya. Ayan, mga kadyang. Ayan, hindi tayo makalabas at umuulan. Ayan. Ito, ilalagay natin ito doon sa ano, sa loob ng alambre. Alambre niya, alambre. Karton. Ayan, kaya natin yung karton dito sa loob. Ayan, nakatali ang karton. Ayan, mga naipon natin mga plastic. Ayan, plastic na pet bottles. Umuulan talaga. Umuulan. Ayan, ambon-ambon mga kadyang. Ambon-ambon, pero mababasa ka na niyan. Ayan, mga kadyang. Ayan, naubo na tayo. Ito, mga karton pa to. Ayan. Ayan, may gusto pa dito speaker. Ayan, may speaker tayo dito. Ayan, oh. Apat na speaker, oh. Dalawang baffles. Ayan. Ito pala, hindi pa natin na ano ito. Hindi pa natin naisama sa timbang. Mga kadyang ko, yung alam niyo ba itong ano, yung mga aluminum ng takip ng Emperador, yan. Iniipon natin kasi aluminum din yan mga kadyang. Yan. Yan, mag-isa sako na.
Yung mga aluminum. Mga galing sa Emperador. Ayan. Meron tayo dito yung sa tapon. Tapon. Alam niyo ba yung tapon ng Emperador mga kadyang? Tapon yan. Plastic yan mga kadyang. Ito, mga sibak yan. Ayan, nakukuha yan sa plastic. Ayan. Dami mga tapon. Ayan. Isang sako na. Mga tapon. Tagal natin inipon yan mga kadyang. Mga ilang buwan na yan. Naka-stock dyan. <laughs> Ayan. Yung mga ano natin. Mga ipon natin. Mga Wilkins tayo dito. Absolute. Mga nagbinta sa atin. Yan. Mga bata. Nagbibinta rito yung mga Wilkins sa Absolute. Ayan, kadyang ating bagong ipon. Ayan. Ito yung mga tapon. Mga ano dito, aluminum. Mga aluminum niya, ay baklasin natin mga kadyang. So may baklasin naman tayo. Ayan. Sa electric fan. Ayan, tanso yan mga kadyang. Ayan. Baklasin natin mga kadyang. Ayan. Ito pa. Ito. Ayan. May tanso na naman tayo. Ayan. Babaklasin natin mga kadyang. Babaklas tayo. Dagdagan pa natin yung mga kadyang. Bagong ipon natin. Mga bagong ipon. Ay, ito sa buha to. Buha ng motor. Ayan, buha. Ayan. Meron pang bearing sa gitna. Tanggalin natin yan para maging aluminum siya. Pero pwede pa magamit ito. Mga buha. Parang ayos pa. Wala pa siyang damage. Eh. Pwede pa siyang magamit mga kadyang. Ayan.
Ano ba siya? Ay, may damage na pala. Ito pala may damage na. Ito. May tama na siya. Sa mga gilid-gilid. Wala na pala ito. Ito mga kadyang. Oh. Ayan, tama. Laki ng tama. Kinain na niya. Kinain na yung pinakang ano niya, stopper. Siguro ko naubusan to ng ano, naubusan ng rubber damper. Nilalagyan ng rubber damper to. Ayan. Ito pa isa dito. Ito meron din. Ay, hindi. Ganyan lang siguro to. Design lang siguro niya kasi lahat meron. Ay, pareha siguro ano, damage na siya. Oo nga, damage na nga siya. Sabay-sabay na damage. Hindi na talaga pwede mga kadyang. Pang scrap na talaga ito mga kadyang. Hindi na pwede pang gamit. Ayan. Tanggalin lang natin itong bearing para maging ano, aluminum. Purong aluminum. Yan, mga kadyang. Okay pa siguro ang bearing nito. Ay, okay pa ang bearing mga kadyang. Eh. Wala pang alog. Wala pang alog. Wala pa. Original pa yung bearing niya. Ay, nayupi. Ay, nayupi. Ay, hindi. Maganda pa nga yung bearing niya. Wala pang sabit yung bearing. Ibig sabihin, pwede pa. Saka wala pang alog. Pwede pang gamitin. Bearing. Mga kadyang. Ang ating mga kalakal. Pasensya nyo na mga kadyang. Naubusan tayo ng vlog kasi kaya nandito lang tayo nag-vlog sa loob ng bodega. Ayan. Nakita ko lang sa inyo yung mga bago kong ipon ng mga kalakal. Ayan. Ito po, babaklasin tayo. Electric fan din. At wala na akong tanso. Okay.
Ayan, mga kadyang, tinanso na ng ano natin, bininta sa atin, wala nang tanso. Kinatay na. <laughs> Kinatay. Ayan. Natira na lang ano, yung aluminum saka yung bakal. Saka ito, plastic. Wala na yung tanso. Ayan. Ayan. Mga kadyang, thank you for watching, mga kadyang. Bye-bye. God bless.
Thank you for watching, mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.